Hindi namin napansin, hinog na yung mga saging. Saluin mo, saluin mo. Wala! Ano ba yan? Hindi mo sinalo. Kain na ng ibon.
Kinain ng ibon.
Oo. Oh, tamis nito. Oh. Kainin din natin.
Para. Hindi, didawin natin banana yun.
Hindi, kainin mo na. Matamis yan. Oh. Kain din ako. Hinog sa puno yan. Matamis yan. Oh. Oh. Masarap.
Masarap.
No. Kailangan matuto ka rin magtanim para may aanihin. No?
Para meron tayo kakainin.
Oh, kuhol.
Doon?
Kuhol. Oh, nakanganga pa. Oh. Sino kumakain ito, mga kababayan?
Oh.
Morning.
Morning yan.
Nagkape ka na?
Oh, tapos ko lang tape.
Di ba naalala mo kumain tayo pinya nakaraan? Karera tayo.
Oh, karera sa pinya.
Mamaya meron na naman. Pinya ulit.
Pinya.
Oo.
Ah, sige.
Matamis.
Ito oras. Ubos na, ubos sa akin yun.
Hindi. Ngayon ito, tinan mo. Matamis na pinya.
Maliit ang pinya.
Ha? Ala, oh, nalaglag na.
Yung maliit, hindi tayo mabitin. Yung malaki mabitin.
Ha? Hindi, ito yung pinya dito sa amin eh. Yan mga kababayan, no? Malapit na ito mahinog, kaya lang napigtas. No? Meron din ba sa inyo to? Dami, oh. Ayan, oh. Oh. Pag nahinog to, matamis. Oh, ito pa. Laki. Ito malaki.
Yung malaki.
Oo.
Pinya.
Hala! Napipigtas! Ayan, oh. Oh. Itanim natin to doon sa likod, ha?
Sige.
Shelter.
Sige, tanong.
No? Meron din ba kayong ganito, mga kababayan? Oh, hawakan mo. Ito pa. Oh. Kakain tayo niyan. Akin to, ayun yan.
Hindi tayo maliit, akin malaki.
<laughs> Oh, dito, ilapag mo dito. Hindi ka talaga magpapalamang. Sa'yo ang malaki. Matamis yan.
Sige lang. Para matamis, para may lalataan ko.
Oh, itatanim natin to. Ito, dadami na.
Lalaki yung pinya.
Ha?
Lalaki.
Matamis.
Dadami.
O, halika. O, ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Magandang morning. Salamat sa Panginoon, sumikat na yung araw. Kaya naman, sa umagang ito, i-check natin tong ating sagingan dito. Kasi alam ko may mga pwede na tayong pitasin. Kaya sasamahan ako ni Vandam. Siya yung ano eh, kukuha ng Saging ngayon.
Oh, saging ako nakukuha.
Ha? Kasi matakaw sa saging to.
Oh.
So tutulungan mo ko.
Oh, tutulungan kita kasi.
O, ikaw magbubuhat ng saging.
Oh, ako tutuwa saging, matamis eh.
O, ikaw sasalo ng saging, ha? Kasi nagsabit ako isang buig mga kababayan. Sabi ko, bibidyohan ko pa. Eh, hindi ko nasabihan to. Pagbalik ko, wala na, bangas-bangas na.
<laughs> Bagas-bagas na.
Oh, pinirito, nilaga. Kaya kukuha na lang kami ulit.
Mareto nalaga. Sige, ako tayo ulit.
Kuha tayo ulit. Tara mga kababayan, at syempre, para ma-check na rin natin kung anong sistema. At ingat tayo kasi maraming, ano, saan ba tayo kuya? Binaha rin kami dito mga kababayan, akala nyo. Halika Vandam!
Sige.
Marunong ka ba talaga? Ang mga hindi marunong magtiba ng saging mga kababayan, tuturuan ko kayo. Paano? Ayan, isa pa yan. Ito, pwede na yan? Ayun pa. Ito. Ayun, hinog na! Halika, Vandam, tingnan mo, oh.
Hinog na. Saan?
Hinog na.
Hinog ng saging.
Sayang, kuya.
Wala.
Sayang. Dapat nakaraang araw pa. Oh. Dahil sa ano, dahil, tawag nito. Sasaluin mo, ha?
Ha?
Saluin mo. Kasi pagka hindi mo saluin yan, eh hinog na eh.
Hinog na.
Oo.
Hilaw pa eh.
Anong hilaw pa? Pag hindi mo sasaluin yan, yan, masisira.
Tutumba yung saging.
Oh, dito ka sa kabila, baka tamaan ka dyan. Yan, oh.
Tatamaan ako.
Dalawa tayo, sasaluin natin, ha?
Oh.
Dito ka lang. Ah, dito. Yan. Mga kababayan, ha? Kasi nga, nagdaang ulan, bagyo, hindi namin napansin, hinog na yung mga saging. Saluin mo, saluin mo. Wala! Ano ba yan? Hindi mo sinalo?
Mabilis eh.
Ha?
Mabilis yung punong saging.
Mabilis ang puno na saging.
Ah.
Ano ba yan? Hawakan mo doon, sa puwig, hawakan mo. Doon sa ilalim. Para hindi dumapo sa ayan. Oh.
Tuturuan kita. Matututo ka dito sa amin.
Natuto ako.
Oo.
Natuto na ako.
Oh, marunong ka na.
Oh.
Pwede ka na mabuhay mag-isa.
Pwede na ako duya isa.
Oo.
Makaasawa na ako.
Mag-aasawa ka na, siyempre.
Ah.
Hawakan mo dito.
Ano ko, puro babae, walang lalaki.
Ha?
Puro babae, walang lalaki.
Oo, sige. Hawakan mo, ha? Dito, dito. Yan. Hook! Ay, ano ba yan? Hawak mo na, malaglag pa.
Lalaki.
O, ipakita mo sa camera. Lapit ka doon. Pakita mo kayo. Hinog, oh.
Hinog, saging.
Oo. Lapit ka sa camera. Yan. Okay, oo.
Milanggam.
Ha?
Milanggam.
Wala, huwag mo ilapag yan, maputik.
Lalanggam ako eh.
Hindi. Yakapin mo dito.
Ha?
Dito tayo, dito.
Dahil langgam.
Hindi, walang langgam yan. Halika, tingnan mo. Ay, sayang, oh. Kinain na ng ibon.
Hinay ng ibon.
Oo. Oh, tamis nito. Oh. Kainin din natin.
Para. Hindi, dadawin natin banana yun.
Hindi, kainin muna, matamis yan. Oh. Kain din ako. Hinog sa puno yan. Matamis yan. Oh. Oh. Masarap.
Masarap.
No. Kailangan matuto ka rin magtanim para may aanihin. No?
Para meron tayo kakainin.
Oo.
Saging.
Mm. Napakatamis. Wow. Mm. Gusto mo pa?
Nabitin ako.
Nabitin nga. Ano ba? Mm. Ay, sabi mo may langgam.
Hmm.
Matamis yan eh.
Kapit naman natin, marinda natin banana yun eh.
Mm-mm.
Oh.
Mm. Mm. Gusto mo? Kala ko ba mabilis ka kumain? Mm. Masarap dito sa probinsya, di ba?
Hmm.
Mm. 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 Ano guys? Ang dami oh. Hinog na sa puno. Napabayaan. Pero napakatamis. Lalaga natin to.
Hmm.
Oh. Hindi, subo mo. Salita, unggoy. Kuku, kuku. <laughs> Mahina kumain. Isa pa? No. Sabi ko sa iyo eh.
Dapat gawin natin banana yun. Masarap yun.
Oo, mamaya, marami yan. Kaya magpipitas pa tayo eh. Oh, kainin mo. Invite mo sila. Kain tayo kamo.
Kasi saging. Ha?
Oh.
Nakami. Saging sa pa.
Okay lang.
Dadawin yung banana yun.
Ha?
Banana cue, bilisan mo.
Turon.
Turon?
Turon saging. Turon saging, banana.
Oh. Dito sa probinsya, mga kababayan,
Banana saging.
Layo. Agad.
basta masipag ka, mabubuhay ka.
Kahit ano na.
Kaya, tsaka ano, kailangan talaga sa probinsya, Boy Scout. Bilisan mo, subo mo na. Ha? Ay, oh, teka, pa tayo tissue. Oh, ganito kami. Punasan natin ito. Ganito ang tissue sa amin, mga kababayan. No? Oh, dito. Ano yan? Ay, umulan. Tayo tayo dyan. Kuha ka umbrella doon, ano?
Kumuha na sa'yo, GC.
Ah, kumuha na. Okay, wala yan. Umuulan na naman, oh. Oh, dito na. Tara, tiba pa tayo. Baka abutin tayo ulan. Halika, Vandam. Yung isa, kasa na.
Ito.
Saan pa, kuya?
Ayun.
Wala, umulan na. Talukbungan mo. Ay, ito. Oh, magaan lang to. Vandam, saluin mo. Hindi na kailangan ng panusok nito.
Saan?
Ito. Ha?
Maraming saging ah. Ikaw may lahat?
Oo, ah.
Tanim mo lahat?
Siyempre. Dito ka. Saluin mo. Dito ka. Yan. Oh! Oh! Hindi mo naman sinasalo eh.
Hindi. Hindi ako ito.
Oo. Doon ka hawak. Yan. O, dalhin mo doon. Itabi mo doon. Ipunin natin. Dalhin mo doon. Di ba may isa doon? O, dali. Huwag mo ilalaglag para hindi masira.
Hindi ba sira?
Nice.
Oh, may natumba. Sayang. Sayang to. Tignan niyo, mga kababayan. Tumba-tumba. Dahil malakas na hangin. Huh? Tapos maraming langgam. Umakyat ang mga langgam. Huh? Ayan. Pero okay lang yun, mga kababayan. Pag ganyan, may natumba, hindi naman agad-agad mamatay yan. Hayaan lang natin dyan para magkaedad pa siya ng konti, tapos pwedeng kunin, gawing gulay, no? Umuulan, mga kababayan, no? Marami pa doon, kaya lang delikado kasi mababasa yung camera namin, kaya silong muna tayo.
Samira.
Oh, kaya sa ito. Dalhin namin ibang sa akin.
Nauhaw ka, Vandam? Inom tayo tubig.
Ah, oh, may dumi rin eh.
Meron dito.
May dumi.
Ha?
May dumi.
Halika, kailangan drink more water. Halika, dali.
Hindi, madumi yung tubig eh.
Ha?
May dumi.
Halika, dali. Tignan mo ito nakukuha ko. Oh. Alam mo to?
Hindi, madumi.
Anong madumi? Oh, may panghalo tayo sa gulay, mga kababayan, oh. Ang dami. Oh. Kuhol.
Doon.
Kuhol. Oh, nakanganga pa.
Ay, ano na, gagawin natin data.
Ginataan. Oh, alam mo pala eh. Oh.
Datang bon.
Oo. Sinong kumakain ito, mga kababayan? Ayan. Payong mo sa ulo mo. Oh, hawakan mo to, isahog natin sa gulay.
Hindi, dito.
Hindi pwede hawakan lang, madudumi ang damit mo. Oh. Takot na takot ka, kuhol lang eh. Oh, ba't ako hawak ko?
Doon. Oh. Wala tayong lagayan.
Ha? Hawak nga lang eh.
Oh.
Oh, kaya ganyan. Oh, yan.
Hindi, wala tayong marami.
Marami. Oh, sige, dali ka.
Oh.
Dito ka. Dito ka.
Para
Halika, samahan mo ko. Lalagay ko.
ulangin ko ang maya.
Uulamin mo.
Oh. Ito ulangin ko na yun.
Oo.
Na yun, lulutuin na yun.
Paluto natin kay Yaya.
Oh.
Lapit ka sa akin. Ganyan. Malalaglag yan.
Lulutuin natin na yun.
Oo.
Oh.
Ganyan, halika rito.
Ganyan.
Hanap tayo. Marami to.
Para makita ng datang tuhon. Tuktok.
Ganito rin ba sa inyo, mga kababayan, sa likod ng bahay ninyo, may umaagos na tubig? Di ba? Tapos dito ka lang makakakuha ng mga panggulay. Oh. Dito, dito, dito. Ito, ito, halika. Ayan, oh, laki. Oh. Oh. Halika, dali. Dito. Marami dito.
Marami pa.
Oo. Pero mamaya na, baka mabasa yung ano eh.
Oh.
Mabasa yung camera talaga natin.
Yung babasay sa mera natin.
Ha? Oo.
Sisira.
Ay, ano to? Ang kamay mo. Oo, oo, tutubi. Ay! <laughs> Ano talaga, takot na takot. Saan na yung saging? Kunin na natin. Magkakasakit tayo nito. Hindi marunong si Vandam. Oh, buhatin mo na yung saging, dali.
Kunin mo isa.
Saan?
Yun. Yung hinog.
Lunod.
Oh, ayun oh. Bilis, kaya abutin tayo ng ulan.
Puto tayo muna.
Mga kababayan, ipagpatuloy na lang namin yung pag titiba ng saging. Pag wala ng ulan, lagay mo sa balikat mo.
Hindi, wala. Hawakan ko.
Sasabit, ganyan oh. Tingnan mo, ganyan, para hindi ka mahirapan. Yan. Oh. Di ba?
Ah.
Ang dali.
Madali.
Dahan-dahan lang.
Dandaan lang.
Oo. Ay, ito yung laruan namin ng mga bata pa kami, oh. Ang galing. Mayroon pa pala nito. Palpaltok. Saan mo? Abutin tayo ng ulan.
Abuso ko yung mulan.
Oo. Sa bahay to, bigay natin kay Yaya, no?
Hindi ko natin siyaya.
Oo. Masarap mga kababayan pagka may tanim.
Banana cue, maring turon sa atin.
Oo, may tanim, may aanihin. Ay, galing ko yung ano. Galing ko yung pinya natin. Yun, tatanim ni Yaya. Okay. Oh! Oh, yeah. Ayan, may blessing na. Oh, maganda to ano. Ilaga. Ilaga, tapos bayuhin. Oh, lagay mo dito. Huwag mo ibabagsak, ha. Yun, oh, may hinog. Diba? <clears throat> Masarap pag masipag. May hinog. Masarap kumain. Okay? O, ano sasabihin mo sa mga kababayan natin? Bigyan natin sila.
Eh, ito mo, sapang sinaw.
Hawakan mo, kaya pakita mo. Ganyan, o tag-isa tayo. O, sino may gusto? Yan.
Ito, gawin natin banana cue.
O. O.
Turon sa ating banana cue. Masarap ito.
Ay, taas mo, ayusin mo pagsalita. O, yan. Ganyan, o. Ganyan, ganyan. Tag-isa tayo.
Mga bayan, ditong banana turon.
Ha?
Masarap ito. Turon banana cue sa atin.
<clears throat> Yan. Yan, mga kababayan, marami yan.
Oh. Marami yan.
Oo, talagang <clears throat> sino yung mga...
Patong mo eh.
Ha?
Patong.
Hindi!
<laughs>
Mag-intro pa tayo. Ayan, mga kababayan. Sino po ang may gusto ng saging? Huwag mo.
Sige.
Talagang ano, magaan lang eh. Marami kaming saging dito. Hingi lang po kayo kay Vandam. Di ba, Vandam?
Oh.
Bibigyan mo sila pag nagpunta sila rito.
Oh, bibigyan ko ng saging. Oh.
Oh, kasi eto, nahihinog na sa puno. Tignan nyo mga kababayan, oh, ipakita ko lang Vandam.
Eh, hinog ang puno.
Ayan, oh. Oh, to, hinog na to. Oh, di ba?
Hinog na.
Oh, andito pa. Hawakan mo. Ay.
Nanawit.
Nangangawit. Oh, tika, tika ito. Kunin mo, sayang.
Yan.
Ito, to, kainin. Yan. Oh, ang tamis niyan.
Matamis.
Oh, pakita mo kung paano katamis. Pakita mo yung kung gaano kasarap.
Matamis, matamis saging, pamasarap.
O, subo mo lahat, saka ka magsabi para maniwala sila. Lahat. Oh. Oh, salita unggoy, dali. <laughs> Oh, maraming maraming salamat mga kababayan. Thanks to God. Mayroon tayong hawakan mo ulit. Hawakan mo. Meron tayong ano, meron tayong pag-almusal na. Ito, pahinugin. Ito, ilaga na hilaw, tapos isawsaw na sa bagoong, lalo na't umuulan. Ang sarap nito. No? Okay, dalhin na natin sa kusina. Huwag na ilapag. Sa kusina. Oh, bigyan natin yung mga kasama natin ng hinog. Bye-bye po! Salamat po! God bless! Oh. Sarap? Matamis? Diba? Maging masipag ka lang dito, hindi ka mawawala ng pagkain.